Hello guys! Musta? Ngayon lang ulit ako nag-vlog. Nilaban ko na yung mga damit ko na ginamit sa pagmisyon. Pumunta kami ng Vizcaya nung last Saturday lang. Tapos ngayon lang ako nakapaglaba. Kahapon actually nakapaglaba na ako. Ayan. Tupi-tupi. Tupi-tupi tayo. Maulan na ba sa lugar nyo? Kasi dito sa Manila, uh, parang every other day yata siya umuulan. Every other day yung ulan niya. Tsaka medyo masarap nang matulog ngayon kasi hindi katulad ng mga nakaraang linggo na sobra-sobra yung init talaga. Sobrang init. Ayan. Nakita niyo na. Madilim kasi ayoko nang nag-iilaw dahil mainit. Mainit pagka nag-iilaw tayo. Hmm. Mag-isa lang ako dito sa bahay, walang maingay. Umalis si Hana. Sama niya yung tita niya. Tapos, ayan. Solo ako ngayon. Magbablog ako kahit saglit lang. May mai-upload lang tayo. <clears throat> Kasi naging, parang nasanay na akong wala nang upload-upload. Parang nakakalungkot din. Parang pinapatay mo yung YouTube channel mo, sayang din. Pinaghirapan mo rin yun. At least na i-update natin yung mga YouTube channel natin. Wala na akong update. Puros mga short video na lang yung ina-upload ko. Yung mga kaibigan ko sa Y T, ang dami rin nag-stop na. Kamusta kaya sila? Nakakamiss din. Wala nang balita sa kanila anong nangyayari. Hmm. Daming nagsitigil din. Siguro mga busy din sila sa trabaho nila. Or nag-focus na sila kasi sa totoo lang, itong YouTube na to eh, ewan ko kung kailan natin maaani ang ating <laughs> mga tinanim. Diba kasi ang tagal-tagal, tagal-tagal talaga wala. Kaya, kaya minsan siguro, naintindihan ko yung ano, iba na kasamahan natin na nag-stop na kasi feeling nila at nakikita nila na walang asenso, walang nangyayari. Ganon ang ganon yung views.
Ganun ng ganun. Pero pag talagang sineryoso mo siya, may maaani ka talaga. Kataon lang kung hindi mo talaga para sa'yo, ay hindi talaga. Kaya, <clears throat> ginawa ko lang ngayon is update lang. Malay mo, upload-upload pa rin ng video kahit pa paano. Para tayo nagpapas ng ano, ng assignment kay Lolo. Oh my gosh, ang hirap magtupi ng ganito na ano. May mai-submit lang ako ngayon assignment kay Lolo. Saka, hmm, mamaya pupunta rin ako sa aking pwesto. At may mga order. Salamat sa Diyos, may order na naman. Kasi ngayon walang gaanong dating, wala akong dating. Ang ilang buwan na akong walang dating na ano, continuous. Meron man, paila-ilan lang. Kasi nag-stop na ako magpatanim. So, naghintay lang akong may magbibigay ng bulaklak. Ganyan lang. At least hindi ako stress. Unlike before, two years ago, grabe yung stress. Eh ngayon, hindi na ako na-stress. Hindi na ganun katulad dati. Pero syempre may mga pinagkaka-stressan pa rin na mga il-, ano-anong bagay dyan. Hindi naman maalis yan. Mga problema. Pero ano pa, kakayanin natin yan. Nandiyan ang Panginoon na ka-, kaagapay natin. Tapos pray lang. Tapos bibigyan tayo ng, ng wisdom ni Lord. Walang bagay na hindi masusolusyonan. Kahapon, nagkaroon kami ng konting sagutan ng un-, uncle ko regarding sa mga ganyan-ganyan, about sa pera, na na-feel ko na parang niloloko ako, pa-, parang, kasi paiba-iba yung price, ganyan. Feeling ko parang hindi, parang hindi naman nagsasabi ng totoo, yung ganon. Lalo na kasi pag marami tayong mga binabayaran, mga kailangang bayaran, tapos parang may isa pang nang aano, Ay makakaramdam ka ng parang hindi, hindi, hindi ano, na nakakapagsalita ka ng hindi maganda. At least awa ng Diyos, nagkaintindihan naman kami. Kaya hello sa uncle ko kung napanood mo man ito. Ah, buti na lang naayos natin. Walang, totoo yung sinakasabihan na walang bagay na hindi masusolusyonan sa maayos na, ah, pag-uusap. Kasi kapag dinadaan natin sa init ng ulo, ah, talagang ano, pero at least ando doon yung, yung pagkakaintindihan, pagkakaunawaan, yung tamang pag, pag ano, yung inex-, in-explain niya, ganyan. So, naintindihan ko naman. Ay, alam ko naman din yun. At, uh, sa akin lang ho ay yung malinis ba, yung, yung naiintindihan. Yung, kasi kapag medyo may hindi na-explain, parang ando dun yung doubt mo talaga sa, sa, lalo na sa pera. Kaya, mainam naman at nagkaintindihan na kami ni uncle ko. Kapatid mismo ng mama ko yun. May mga sam-, may mga, may mga bagay talagang, lalo na kapag may mantsa na or ano, parang madali mo nang husgahan yung tao. Kaya parang patawarin ako ng Lord kasi nauna yung ating, ating pangunghusga agad. Diba? Sana ay maging transpale-, transparent lang naman. Gusto ko lang kasi yung transparent. Yung binabayaran ko ba ay hindi, ay tama lang, gano'n. Lalo na pag usaping pera talaga, syempre iniingatan natin yung mga, mga ano, biyaya ng Diyos, yung mga, mga ano ng Lord sa atin. Dapat ingatan din natin na huwag masayang at mapunta sa tama lang yung mga pinagkakahirapan natin. Ang hirap kumita ng pera. Kaya naintindihan din ni Uncle bakit ganun yung ano ko. Yan. Hanggang tupi-tupi lang ang damit ko ngayon kasi wala akong mataas na paglalagyan ng mga ano, mga hanger. Kaya lahat tinutupi ko lahat ang damit ko. Mga damit namin. Masikip pa yung kwarto namin. Kaya kailangan i-remedyo natin yung kakasya siya. Bili sana akong hinahanger kasi walang pag-space, wala rin space.
Mm. Mm. So, ang aking content lang naman ay ano, pagliligpit ng aking mga damit. Mga damit na nilabhan. Hindi gaanong kumapit yung, yung fabric conditioner kasi binanlawan ko agad siya dahil nagmamadali ako kahapon. Kaya, pero at least hindi siya maano, ma-, naarawan ng maayos. Maano siya, hindi siya mabantot. Basta malinis lang yung pagbanlaw natin. Hindi na nga ako nagpaplantsa ng mga damit kasi tinatamad ako yung, alam mo yun, wala kang, wala kang kabayo. Gagawan mo lang lahat ng paraan para maplantsa yung ano. Tapos iyan, hello, shout out pala sa mga may anak na may, may mga nag, nag-graduate, yung iba na may, may mga award, mga honor, nagkaroon ng honors, kaya shout out sa mga katulad nating magulang dyan. And congratulations din sa mga anak natin, sa ating mga magulang din na mal-, mara-, mala-, marami ding sakripisyo sa buong taon na sakripisyo, paggising ng umaga, para sa paghahatid sa bata. Congratulations sa ating lahat. Sana yung mga anak natin din ay gawin din nila yung part nila, magsipag sa pag-aaral. Tsaka yung mga nakapagtapos ng pag-aaral, karoon din ng, uh, naging successful din sa kanilang mga trabaho, ganyan. Para makatulong sa pamilya nila. Wala naman tayong ibang hinangad kundi ang mapabuti ang ating mga anak. Mm.
Sana ay tuloy-tuloy. Din yung anak ko, natutuwa ako kasi yung anak ko kahit papaano, kasi lima lang sila na sa isang section, lima lang bawat estudyante ang may award. Mula sa honor hanggang sa yung kunwari yun, kasi lima, apat na may karangalan, tapos isa yung panglima, yun yung anak ko na ano yun, huwaran ng pag-uugali. 'Di ba? Ay, ini-expect ko, ano kayang meron kaya siya? Ano kayang meron siya? Hindi ko alam kung anong award niya. Tapos nung nag-practice kami nga na nalaman ko ano pala, uy, okay yung ano ah, yung award na yun na. Sabi ko, sabi ko nga sa anak ko eh, pagpatuloy mo yan at patunayan mo yung ano ha, huwaran ng pag-uugali ha. Sana eh, lagi kang may ganun. Kahit sa bahay, hindi lang sa school. Sabi ko kasi yung anak ko, syempre bata pa rin yan. <clears throat> At uh, may mga ugali, lalo na kapag uh, na nabo-bored din sila or may ano, syempre tao pa rin yan. May ugali talaga siya na kapag sinasabihan mo, nagdadabog. Sabi ko, ay patuna, asan yung pagiging <laughs> huwaran ng ugali mo? <laughs> Natatawa tuloy ako kasi yun yung ginagamit ko para mag, maging behave din siya, hindi lang sa school. Kasi kahap, kaninang umaga nga, nung kinuha ko yung card ng anak ko, nakita ko yung card ng anak ko is <clears throat> may line of, kasi nanaginip ako bago ko pa kinuha yung card niya kahap, kagabi, sabi ko sa anak ko, uy anak, napanaginipan ko meron ka daw line of nine, isa lang, sabi ko. It's the rest, eh, line of eight. Tapos nung nakita ko nga kahap, kaninang umaga, pagtingin ko dun sa card ng anak ko, ay totoo, line of nine, may isa, isang subject, isang, as, isang ano yung attitude nga, yung pag-uugali, line of nine lahat. So lahat ng, yung mula first, second, third, and fourth quarter, puros nine. May ninety-five, ganyan, ninety-three, ninety-four. Sabi ko, ah, okay, sa ugali talaga siya, ano, kasi lahat na ng mga bata nagkakagulo, siya daw tahimik lang. Kaya, oy, nakakatuwa naman. At least hindi siya sakit sa ulo. Alam mo ba yung ugali is number one yan. Kahit paanong talino mo, no? Kahit paanong talino mo, kung wala kang magandang ugali at hindi ka marunong, ano, baliwala yung talino. Kaya, ah, importante din yun. Pero hindi ko naman sinasabi na hindi okay yung ano. Okay lahat yan. Ang sa akin lang is, ah, syempre, dapat ko rin i-recognize din yung anak ko, i- i-ano din na kahit na award niya is ganon.
Dapat magpasalamat ako sa nakakamit ng anak ko. Dahil sa kanya, nakaakyat ako sa stage, para rin akong nag-ano, rampa. <laughs> Yung anak ko, nakakatuwa kasi nung kinder din siya, may award din siya eh. Marami din siyang ano, kaya nakakatuwa. Yung mga teacher niya nga nung teacher niya nung kinder siya eh, natutuwa nung nakita niya umakyat kami sa stage hanggang pagbaba namin. Tuwang-tuwa siya kay Hana. Ewan ko ba. Tuwang-tuwa yung mga teacher kay Hana kasi tahimik talaga siya. Tahimik siya. Sana nga lagi siyang mag-behave. Ganon. Eh, sabi ko nga dapat ipa-tutor ko siya dun sa reading talaga, sa English. Eh, ayaw niya. Marunong naman siyang magbasa. May mga ibang mahirap lang niyang basahin na kailangan mo siyang i-guide. Natural lang yun kasi grade one pa naman siya. Kaya kailangan talagang pagtitiisan na turuan para mas dumami pa yung kaalaman niya sa pagbabasa. Sana nga hindi siya mahirapan pag nag-grade two siya, at least may ano siya. Kaya ngayon, at least once a week, i-, i-, i-tutor ko talaga siya. Sabi ko nga sa teacher niya kung pwede. Kaso ayaw ni Hana. Ayaw ni Hana i-tutor siya ng teacher. Kaya sabi ko, kung ayaw mong i-tutor ka ni teacher, ano, mag-aral kang mag-isa o kaya willing kang matutu-, matutu-, maturuan. Para sa ganun, hindi ka kawawa pag nag-grade two ka. Malay mo yung mga magiging ka-section mo, at least hindi ka rin isa sa sakit ng ulo ng teacher na tuturuan. Sabi ko. Thank God. Thank you, Lord. At uh, unti-unti naman, ano, mas umu-okay. Nung nakaraang taon talaga, hindi talaga okay. Pero ngayon, siyempre may mga, mga, mga bagay-bagay na hindi kailangan, ano, prayer ng, prayer lang talaga para makasurvive tayo. Aha, ang dami kong tutupiin na mga panty, shorts, brief. Hindi ko na kailangan ipakita ito. Kaya mag-goodbye muna ako sa ngayon. At salamat po sa inyong lahat, sa panonood nyo din. Tumataba lalo ako kasi ang sarap kumain, lalo pag malamig. Kanina nga nakailang kain na ako. Grabe. Sarap kumain kasi nagluto ako ng adobo. Adobong, pork adobo, tapos meron siyang ano, Um, patatas. Ang sarap. Alam mo yung, lalo na yung sauce. Sauce pa lang ulam na. Kaya yun ang favorite ng anak ko rin eh. Kagabi ako nagluto, ang init. Tapos ngayon, naka, nakailang kain na ako. Kaya ang sarap kumain. Kaya ingat pa rin tayong lahat. Salamat po sa inyong panonood po. And uh, be positive lang tayo lahat. At sa pagbabakasyon natin, uh, kung may pupuntahan tayong lugar, ingat-ingat lang tayo. Ang daming mga aksidente, di ba? Mga bag, mga ano, mga aksidente nangyayari sa kalsada, kahit saan. Kahit nasa bahay ka pa, eh, lagi tayong uh, humingi kay Lord ng guidance at protection sa ating pamilya. Kaya thank you, thank you. Bye-bye. God bless po. Mabuhay ang lahat.